You can now proceed with your interpellation.
Thank you, Mister Chair. Again, Miz Cruz, uh, do you believe that freedom, freedom of expression is not absolute?
Yes, Mister Chair.
You do. I'd like to ask the other bloggers if they also believe that.
Of course, Mister Yes, Mister Chair.
Do you also believe that? Okay.
Sir, every, there's always a limitation.
Now, ah, uh, Miz Cruz said, yung kanyang statement sa YouTube, no, na profanities, insults, malicious is a healthy discourse. Gusto kong tanungin yung mga vloggers natin, do you agree with her on that?
Yes.
That profanities, insults, and malicious accusations is a healthy discourse and a part of the freedom of expression? Uh, we would like to ask every blogger to answer me yes or no if they believe in that.
Mister Chair, can I be recognized? Mister Chair, no other than the highest court of the land has repeatedly said na hindi po masama ang pagmumura, lalong-lalo na sa mga pampublikong os- ah, opisyal, especially kung ang pinatutungkulan po ay yung official functions nila. Not the person, but their official functions, Mister Chair. So yun po ang paninindigan, lalong-lalo na po namin bilang mga manggagawa, dahil kahit meron pong TikTok, Facebook o social media, eh sa komunidad po, yan ang lengguwahe ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nagagalit. Hindi po kasalanan ng mga vlogger o ng mga gumagamit ng Facebook, TikTok, X o kung ano pa pang, kung ano pa mang social media uh, platforms kung bakit merong ganito na mga pagmumura o profanities. Ito po ay lengguwahe ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nagagalit, Mister Chair.
Mister Chair, hindi ko, Mister Elijah, hindi ko binabanggit yung lingwahe ng ordinaryong Pilipino. Ang binabanggit ko, lingwahe ng vlogger. Hindi ka ordinaryong Pilipino.
Mister Chair,
Tatandali lang, dali lang, kasalala pa ako eh. Alright. Hindi ka ordinaryong Pilipino. Tama, mali?
ordinaryong Pilipino ako, Mister Chair.
Hindi, hindi ka ordinaryong Pilipino. Vlogger ka eh.
No, I'm a manggagawa ako, Mister Chair.
Vlogger ka. Lahat ba ng ordinaryong Pilipino, vlogger?
Mister Chair, manggagawa ho ako na may platform ho.
Andali lang, andali lang.
So, ordinaryong Pilipino ho ako, Mister Chair.
Andali lang. Andali lang. Vlogger ka eh.
Mister Chair, uh, point of order. We have our rules here. Uh, I think the resource person cannot answer without being recognized by the chair.
Sorry, Mister Chair.
Okay, to all rem- uh, reminder to all resource persons, uh, let the interpellator finish his line of questioning in his statement, and uh, resource persons can only talk when the chair recognizes them.
Okay. Na nabanggit mo kanina na yung profanities, yung insult, ha, yung uh, malicious accusations, kung yan ay sinabi sa kanyang Anong tawag doon? Ah, functions bilang public official. Okay yon. Yung sabi mo, di ba?
Yung...
But not on a personal basis, correct? Ayan.
Yes, Mister Chair.
Sabihin natin, naniniwala ako dyan. Pero, hindi naman niya sinabi yan sa akin on my public functions eh. Official functions. It is a personal accusations on me. Mister Elijah,
I cannot, sp- Mister Chair, can I, can I, I cannot speak on behalf of Miss Uh, Joey, Mister Chair.
eh, inaano ko lang yung sinabi mo.
Mm. Yes, Mister Chair.
Okay.
Mister Chair.
Mister Morales, please proceed.
Yes, sir. Ah, doon sa kay ah, Miss Joey Cruz, ano, ang ano ko lang, bilang isang dating ah, tauhan ng gobyerno, huwag lang sana tayong magpakita ng anumang kagaspangan para hindi tayo napapansin ng publiko. Yun lang po.
Ano yung ibig sabihin?
Huwag lang magpakita ng kagaspangan para hindi makita ng publiko.
Ah, yes, Your Honor, Mister Chairman. Yun lang po. Kasi kung magpapakita tayo ng kagaspangan at makikita ng publiko yung hindi naaayon na kilos ng isang ah, public official, eh talagang makikita po tayo. At yung mapapansin ng publiko. Huwag naman sana tayong masasaktan.
Sino ang tinutukoy mo, Mister Chair?
Your Honor, yun po ang mga gumagawa ng kagaspangan. Eh, yun po yun.
Na, sino nga yung tinutukoy mo?
Aba, eh, hindi ko po alam. Eh, siguro po, <laughs> maaaring ah, kayo po, Your Honor, mawalang galang na po, eh, nasa inyo po yun kung sino po yung mapapatungkulan nun.
Mister Chair, ano ba yung kagaspangan na narinig mo? Sino nagsabi ng kagaspangan?
Your Honor, ito po ano, bilang, ah, bilang isang dating ano, no, tauhan ng gobyerno, nagiging maingat dapat ang isang ah, tauhan ng gobyerno habang siya ay nanunungkulan. Katulad ng pagnanakaw, pag-aabuso sa tungkulin, pagmamalabis. Yan po yung mga isang, isa sa mga dapat na tinitignan natin. At kung tayo man ay tauhan ng gobyerno, dapat ginagampanan natin ng buong husay, buong giting, tulad ng mga alagad ng batas na handang ialay ang sarili niyang buhay para lamang doon sa sinumpaang tungkulin. Mister Chairman, Your Honor.
Mister Chair, ah, tama yung sin- binanggit ni, ano eh, ni Mister Morales eh. Tama eh. Pero ang tinatanong ko sa'yo, nag-a-agree ka ba sa sinabi ni Miss Cruz?
Saang particular, Your Honor, Mister Chairman po?
Hindi ka pala nakikinig sa akin eh. Ang bihira naman buhay ito.
Eh, pagpaumanhin niyo po, ah, Your Honor, at nangati po yung aking binti, maaring hindi ko po napansin.
Eh, wala kang karapatang magsalita kung hindi mo narinig lahat ng mga sinabi.
Yun pong narinig ko.
Na very clear po.
Meron po akong narinig.
Very clear, Mister Chair, ang sinabi ko. Kanina, pinag-uusapan natin yung lahat ng mga binanggit ni Miss Cruz. And I'm asking you now, kayo mga vlogger. Oo. Mga objective naman kayo, di ba? Ano ang palagay nyo rito? Palagay nyo ba na itong malicious, ito ha, ulitin ko ha, para malaman mo, itong malicious, profanities, at uh, insults, accusation na ibinigay po ni Miss Cruz, ha, ay kasama po yan sa tinatawag nating ah, protected discourse o kaya naman healthy discourse or ah, freedom of expression?
Yun po uh, pinoprotektahan ng batas, ito po yung, ah, yung, yung pong ah, opinion na, o saloobin ng isang mamamayang Pilipino patungkol doon po sa pagkukulang ng isang public officer. Yun po hindi pinoprotektahan ng batas, ito po yung pag-iingganyo ng paggawa ng illegal o labag sa batas. Yun lang po.
Yung pagkukulang, Mister Chair. Eh kung walang ginawang illegal, may karapatan ba siya?
Kung walang ginawang illegal, Your Honor?
Yeah.
Depende po eh. Depende po sa napapansin at doon po sa nagbibigay ng opinion, Your Honor.
Dali lang, Miss, Mister Jo, Miss Joey, meron po ba akong ginawang illegal? Meron po ba?
Uh, nothing that I said in my blog.
Yun, wala akong ginawang illegal. Meron ba akong ginawang immoral?
Um, there are uh, things that I may not agree uh, because of differences.
Uh, you may not agree, that's fine with me.
Yeah, yeah, yeah.
Pero ang tinatanong ko, meron ba akong ginawang immoral? Oh, I, I agree that there are some things that you do not agree.
Differences in values, Your Honor. Differences in differences in values, Your Honor.
Okay lang yun sa akin. Di ba? Pero